Greetings, brothers and sisters. Change is coming. The truth cannot be stopped. Today, we will make the world listen. Watch your feed. Ang top ten delikadong mga hacker sa buong mundo. Yan ang aalamin natin sa InforNation. Amazing Stories. Bago pala tayo mag-umpisa ay mag-subscribe ka muna sa channel natin para lagi kang updated sa mga videos. Kikilalanin natin ang mga tao sa likod ng mga matitinding hacking na naganap sa iba't ibang parte ng mundo. Sino-sino ba sila at ano ang mga nagawa nila? At may Pinoy bang kasama sa listahan? Ang tunay na ibig sabihin talaga ng computer hacker ay ito ay isang computer expert na ginagamit niya ang kanyang kaalaman para masolve ang problema sa computer. Pero noong tumagal ang salitang hacker o hacking ay naiugnay na sa hindi magandang gawain katulad ng paggawa ng computer bug o virus at pagbe-break in sa mga computer security system. So, kilalanin na natin ang mga delikadong hackers. Si Jeremy Hammond ay kasalukuyan nasa kulungan at pinagsisilbihan niya ang ten-year sentensya. Siya lang naman ang nagnakaw ng sixty thousand credit card numbers at ang mga perang kinuha niya dito ay binigay niya sa mga charity. Parang Robin Hood style. Pero kahit sa tingin ng iba mabuti ang ginawa niya, mali pa rin ito sa mata ng batas dahil kawawa din ang mga may-ari ng mga credit cards. Ang isa sa pinakamalaki niyang ginawang hacking ay ang pag-hack ng mga emails ng isang company na Stratfor Group. Ang Stratfor Group ay nagsispecialize sa global intelligence at marami itong bigating client. Ang ginawa ni Jeremy at ang mga nakuha niyang information sa mga emails sa Stratfor Group ay in-upload niya sa WikiLeaks, katulad ng detalye sa pagpatay kay Osama Bin Laden at ang pagtangkang kudeta sa Venezuela. Ang WikiLeaks kasi ay katulad ng Wikipedia, pero ang mga nakalagay dito ay mga classified information na in-upload ng mga hacker o hindi kilalang mga tao. Minsan, ang mga hacker ay hindi mo agad malalaman dahil buhay nila ay katulad lang din sa atin, isang ordinaryong buhay, katulad ni Kevin Poulsen na isang news editor na mayon sa Wired dot com, isang website para sa mga geeks. Pero dati siyang black hat hacker at isa sa mga ginawa niya ay hinak niya minsan ang telephone lines ng isang radio station. May program kasi ang radio station na kung sino ang pang one hundred second caller, siyang mananalo. Ang ginawa ni Kevin, hinak niya ang mga telephone lines at ginawa niya na siya ang pang one hundred second na caller. At nanalo siya ng Porsche nine four four at walang alam ang radio station sa nangyari. Pero katulad ng ibang hacker, kadalasan ng skills nila ay ginagamit sa kabutihan. Katulad na lang ng ginagawa niya na pag-identify ng mga MySpace users na nag-upload ng mga pornographic materials. Pero nakulong siya dahil hinak niya ang computer ng F B I. Nung nakalaya siya ay nag-focus na lang siya pagiging writer and editor.
Marami sa mga hacker halos kabataan at paglipas ng panahon, pabata sila ng pabata habang umuunlad ang technology. Katulad ni Jonathan James, siya ay na-convict sa edad na sixteen years old dahil sa pagnanakaw ng mga code sa NASA na nagkakahalaga ng one hundred seventy million o eight point five billion pesos sa pera natin. Pero dahil sixteen years old pa lamang siya, ang kanyang sentensya ay mababa lang. Pero noong two thousand seven, napagbintangan siyang nasa likod ng hacking sa T J X Department Store at kinulong siya, pero pilit niyang ginigiit na siya ay inosente. Siya ay nagpakamatay noong May eighteen, two thousand eight. Sa tingin niyo, nagpakamatay ba talaga siya o merong foul play? Ito ay isang grupo ng mga hacker na responsable sa Operation Aurora na isang international hacking na ginawa noong two thousand nine. Tinarget nila ang thirty-four companies, kasama na ang Google at Yahoo. Paniniwalaan na ito ay galing sa China at ito'y parte ng Elderwood Gang, isang grupo ng mga hacker na nakabase sa Beijing, China. Ang Google ang unang nagbalita na inatake sila ng mga hacker at kinuha ang intellectual property nila. Ang target ng mga hacker ay kunin ang mga source code ng mga higanteng kumpanya katulad ng Google at Yahoo. Kaya tinanggal ng Google ang kanilang operation sa China dahil sa pangyayaring ito. Ito ang dahilan kung bakit walang Google sa China. Pero hanggang sa ngayon, nag-ooperate pa rin ang mga Aurora Gang hackers. Ang tawag sa kanya ay homeless hacker dahil ginawa niya ang pag-hack niya sa mga motel at hostel. Meron siyang problema sa pakikisocialize at na-diagnose siya na may Asperger syndrome. Ito ay isang developmental disorder sa pakikisocialize at communication. Ito ay isang developmental disorder sa pakikipag-socialize at communication. Hinak niya ang New York Times website at nilagay niya ang sarili niya sa database nila. Na-convict siya dahil dito ng six months na pagkakakulong sa bahay ng magulang niya. May inexpose din siyang isang military officer na nag-leak ng confidential military information sa WikiLeaks. Ang pangalan ng sundalo ay si Bradley Manning. Iginiit niya na nalagay niya sa panganib ang mga tao dahil sa ginagawa nitong sundalo. Kaya mula noon, si Adrian Lamo ay nagtatago dahil siya ay tatakot sa paghihiganti ni Bradley Manning. Robert Morris. Isa sa mga pinakaunang hacker sa mundo ay si Robert Tappan Morris. Siya din ang gumawa ng Morris Worm, ang virus na naapektuhan ng six thousand na computers. Ginawa niya ito noong nag-aaral pa lamang siya sa Cornell University noong nineteen eighty-eight at sinusubukan niya pa lamang kung gaano kalawak ang sakop ng internet dahil sa panahon na yon bago pa lang ang internet. Ang worm na ginawa niya ay hindi basta-basta mamatay at ito ay dumami ng dumami hanggang naapektuhan na ang maraming computer sa mundo. Nahuli siya, pero ang parusa lang sa kanya ay community service at nagbayad lang siya ng maliit na halaga bilang fine dahil hindi pa naman ganun kahigpit ng batas tungkol sa cybercrime o cyberhacking. At paglipas ng panahon, nagtayo siya ng madaming company tungkol sa computer technology. Onel de Guzman.
Noong nineteen ninety-nine, may isang estudyante sa A M A Makati na nagpasa ng thesis proposal na paggawa ng isang computer program na ito daw ay isang program na mga hack sa mga computer systems at pag nakapasok na ito sa computer mo, ay kukunin na niya ang vital information. Ang estudyanteng ito ay si Onel de Guzman na isang nating kababayang Pinoy na gumawa ng I Love You virus noong year two thousand. Ang virus ay nagumpisa sa Pandacan, Metro Manila na kumalat papuntang Hong Kong, Europe at U S. Ang virus na to ay nakapaloob sa I Love You file na pag binuksan mo ay nanakaw na niya sa computer mo ang mga vital information. Mahigit ten billion U S D ang nawala dahil dito. Kahit ang Pentagon ay napilitang magsara ng servers dahil sa virus na ito. Sa ngayon, hindi alam kung nasaan na si Onel de Guzman. Ang sabi ng iba, kinuha daw ng C I A para magtrabaho sa kanila. Ang sabi ng ilan, nagtayo daw computer shop sa Pasay. Anonymous Hackers. Marahil ito ang isa sa pinakasikat na grupo ng mga hacker sa listahan natin. Nag-umpisa sila noong two thousand three sa isang online forum. Hindi pa sila formal na grupo noon at yung mga kasali doon sa forum na hindi nilalagay ang tunay na pangalan ay automatic anonymous, kaya doon nila nakuha ang anonymous group name nila. Madami na silang ginawang hacking, katulad ng pag-invade nila sa isang social networking sa Finland, ang pag-takedown nila ng Pirate Bay website. Ito yung website na nag-upload ng mga movies na may copyright. Isa pa yung pag-shutdown nila ng ilang foreign sites, at yung isa pa yung pag-uncovered nila ng isang pulis na bumaril sa twelve years old. Inilabas nila ang tunay na pangalan at identity sa internet. At marami pang iba, hanggang sa ngayon, nag-ooperate pa din sila. Ang tawag sa kanila ay hacktivist, mga activist sa internet. Pero karamihan naman sa ginawa nila ay mabuti at hindi masama. Kevin Mitnick. Isa sa pinakamadaling gawang hackers na saan natin ay si Kevin Mitnick. Isa sa pinakamadaling gawang hackers natin ay si Kevin Mitnick. Hinak niya ang computer ng U S Department of Justice noong nineteen ninety-five at meron din siyang ginawang pang-hack na kaya niyang i-launch ang nuclear missile sa pamamagitan lang ng telephone. Kaya siya tinariguri na isa sa most dangerous hackers dahil sa nuclear. Pero ngayon, siya ay isang businessman na at wala na siyang ginagawang pang-hack. Gary McKinnon. Ito na nga yata ang pinaka-dangerous hacker ngayon. Nakakapasok siya sa mga computer ng Pentagon sa U S A at magpo-post na, "Your security is a crap." Between two thousand one and two thousand two, pinapasok niya palagi ang computer ng U S military at NASA. Imaginein mo, heavily guarded yun ng mga security system. Bakit siya naging most dangerous? Dahil napapasok niya ang mga military computers at nai-infiltrate niya ang mga vital infos. Pwede niyang i-leak ito sa iba at nagdi-delete siya ng files niya at binabago niya ang mga password nila ng walang kahirap-hirap. Pinapasok niya ang system ng U S government hanggang sa kan siya maaresto noong two thousand two at kasalukuyang kinulong sa Great Britain. At yan ang ten mga sikat nating hackers. Kayo, may alam pa ba kayong ibang mga hackers? I-comment nyo lang sa baba para malaman din namin. Hanggang sa muli!